Hello, Jordan! Jordan! <laughs> Kanindot ko sa imong posing, Jordan. Yan. Unsa man ka diha? Kanindot ko sa imong posing diha. Yan guys, sa aming Jordan, napakaingay rin ni Raj, oy. Yan ang posing ng aming Jordan, guys. Guys, mainit na dito. Yan. Uminit na. Sana tumubo na yung mga tinanim ko guys na mais. Kasi nagtanim ako guys ng malagkit na mais. Sana tumubo na siya guys. Para makalaga din tayo ng mais guys. Yan ang aming Jordan. Yan, umalis na guys. Yan. Pero parang siguro ulan naman ito guys. Yan guys, so aming Jordan. Yan. Anong ginagawa mo, Jordan? Ha? Yan siya guys. Yan. Yan, itong aking, alam niyo ba kung ano ito siya na halaman guys? Yan, lagay ko dyan sa tubig. Tapos, may ano siya guys, may gamot. Oo. Yan guys, oh, hindi ko siya tinanim, sa tubig lang. Pero naggamot siya guys, meron siyang mga ugat ba. Kaya ayan, buhay siya. Pero sa tubig. At yan guys, salt yan guys. Rock salt. Lagay ko sa vase. Yan. Yan, mainit na dito sa atin guys. Dito sa amin pala mainit na. Yan, gusto ko magtanim. Yan, may saging. Maraming saging dito guys. Free na sa saging, saging na saba, kahit anong saging. Marami dito guys sa aming probinsya. Kaya maraming free dito pag masipag kang magtanim guys. Yan. At ang aking mga balingbing guys, ang daming bunga guys. Ayan. Next month, pwede na tayong kumain ng balingbing. Pero matamis yan guys, hindi yan maasim. Yan guys, mainit na. Sa amin ngayon, pero parang mamaya, parang uulan kasi maraming ano ba, cloudy siya. Oo, cloudy siya mga lalabs. Yan. Cloudy siya.
Yan, buti uminit na. Siguro mamayang hapon. Yan, magtatanim ako, guys. Mamayang hapon. Yan. Kasi nasa bakasyon ang anak ko, guys. Ito ang aking arowana, guys. Yan, matagal na to, guys. Maliit pa yung aking mga kids. Nandito na siya, guys, sa bahay. Yan. Ito yung arowana.